What's up, guys? Ayan, manguha tayo ng gulay. Manguha tayo ng gulay, mga kaidol. Hanap tayo dito ng gulay. Dito tayo sa, sa kay, ano, kay uh, Boss Bernard. Galing mo na yan. Ay, halo-halo na lang pag gulay, ano. Pwede na. Magulay tayo ng, magulay tayo ng ano, malunggay. Wala tayo ngayong ano, yung mga uh, silip na. Gulayin. Wala tayong pambili, ano. Wala tayong pambili, kaya ito na lang. Pwede na to. Pwede na to, guys. Ayan o. Pwede na to. Gugulayin natin to. Hanap tayo sa iba. Ito pa. Pati ito, no? Pati ito. Tanggalin mo na rito? <laughs> Kala ko, eh, eh, ano eh, panglulubagin ko na to eh. <laughs> Sayang to. Lulubagin ko na, lulubagin ko na sana eh. Gaya dun sa isa. Kala ko, maglilipat na rin. Sayang kasi ito eh. Ito halo sa Lucky Me. Magluto kami ng ano, magluluto kami ng Lucky Me. Lucky Me beef. Ah, yan. Tapos ito yung sahog namin. Ah, malunggay. Wala na. Talbos sana ng kamote. Ano. Kaya lang. Ito na lang, pwede na to. Pwede na siguro to. Ito na lang, huwag na lang yung ibang ano. Alugbati. Ah, thank you. Okay, thank you. Okay guys, bye-bye na guys. Thank you. Abangan nyo na lang. Next video.